Thank you. Baliktad, baliktad ulit, baliktad. Ngayon, ah, kikilalanin ko lang yung mga nandito. Sabi kanina, huwag daw magdala ng armas, pero may dala kami. Yung itak, ilabas ang itak ulit. Yan, yan ang armas namin. Meron pang isang armas. Mga Armas Riders. Ayun, Armas Riders. Palakpakan natin yung mga Armas Riders. Napakarami nila. At palakpakan din natin ang Parañaque Raiders Club of the Philippines. Mga Fel Ladies, kababayan. Di ka pasisiil uh, Youth. Ah, yung R- R G P. Andito rin R G P. Okay. Ngayon, pakinggan niyo ng gusto ito. Kanina, kanina, merong ibang nagrally dito. Ang sabi nila, kailangan daw independent. Okay yan. Sabi nila, kailangan hands off. Okay yan. Ang problema lang, ganito. Pag sinabi mo hands off, ibig sabihin, yung China, hindi pwede. Yung U S, Japan, hindi pwede. Tanong, yung China, susunod ba yan? Hindi. Kasi mischief reef pa. Sabi nila, shelter lang yan. Hindi pala totoo. Ginawa nilang permanente. Sabi nila, Scarborough, alis tayo pareho. Sabay tayo umalis. Umalis ang Pilipinas. Bumalik sila. Hanggang ngayon, di pa sila umaalis. Paano natin paniniwalaan? Kaya, ang tingin ko, yung mga nagsasabi ng hands-off, ang gusto nila, umalis yung iba. Para sa ganon, mag-isa na lang tayo. At pag mag-isa na lang tayo, ayan, yung China, kalaki-laki. Paano natin matatapatan yan? Wala tayong laban. Isa pa, sabi nila, dapat daw umasa tayo sa sarili nating armed forces. Maganda rin sabihin, dapat daw hindi tayo umasa sa armed forces ng Japan, India, Australia. Madaling sabihin. Kaya lang ang problema, ang armed forces natin ngayon, wala pa. Darating pa yung mga bapor, mga three years. Aeroplano siguro mga two years. Pero ang China nandyan na. Paano ngayon yan? At saka isa pa, yung mga nagsalita rito kanina, marami doon, yung mga nasa Kongreso, oras na pinag-uusapan ang A F P Modernization Program, hinaharang nila.
Tapos sasabihin nila, dapat umasa sa armed forces, pero haharangin nila. Ayaw nila lumaki ang armed forces. Bakit? Para siguro manalo yung iba, yung makakampi nila. At ito, China. Para lalong mapadali yung gusto ng China. Tama ba naman yun? Kaya mabuti tayo magkasama ngayon. Iparating natin sa lahat. Ngayon, hindi lang tayo nag-iisa. Dahil siguro sa lakas ng ating lohika, sa lakas ng kaso natin, dati mag-isa lang tayo. Ngayon, ang Vietnam kasama natin. Palakpakan natin ang Vietnam. Yan, yung Vietnam flag. Dati, mag-isa lang tayo. Ngayon, andyan na ang Japan. At yung Japan, naglabas na ng dalawang statements. Yung unang statement nila, sabi nila, tutulungan nila. Tutulungan nila ang anumang bansa na inaatake na maaari makaapekto sa kanilang seguridad. Eh pag nawala ang Pilipinas, sigurado apektado ang seguridad nila. Kaya sigurado tutulong sa atin yan. Sinabi rin nila, tutulong sila sa pamamagitan ng pagbigay o pagbenta ng mga gamit para sa ating A F P. So dalawa ang tulong nila. Kaya andyan ang Japan. Palakpakan natin ang Japan. Yung Estados Unidos, sabi nila, noong una neutral sila. Pero nakita nila, sinasakop ng China yung buong South China Sea. Eh, wala na madadaanan yung bapor nila. Civilian at saka military. Yung bapor ng Korea, bapor ng Taiwan, bapor ng Japan, hindi makakadaan. Kaya ngayon nagsalita na sila. Sabi nila, hindi nila iginagalang ang anumang claim sa kayong reclamation ng South China Sea. Kaya kailangan natin ng isang kakampi na katulad ng Estados Unidos. Palakpakan natin ang Estados Unidos. Kahapon lang, kahapon lang, nagsalita rin ang Australia. Yung foreign minister ng Australia nagsalita. Nag-warning din sa China. Sabi nila, hindi pwede yung ginagawa niyong reclamation. Kami magpapatrolya dyan. Kaya palakpakan natin ang Australia. Kasama na rin natin. Noong isang araw, dati ang Malaysia tahimik. Tahimik kasi siyempre, kinakabahan sila baka maapektuhan yung trade nila with, uh, with uh, China. Pero noong isang araw, dahil pumasok yung Coast Guard ship ng China sa loob ng kanilang teritoryo, nagbigay din sila ng mariing warning. Kaya ngayon, kasama rin natin ang Malaysia. Palakpakan natin ang Malaysia. Yung India, ganun din. Yung India, para makita nyo na talagang kumakampi, isipin nyo, nung kanilang International Day, para katulad ngayon, Independence Day natin, no? Nung kanila, Independence Day nila, sino ang kanilang inimbita na guest of honor? Si President Obama ng Amerika. Kaya makikita mo, kumampi na rin. Bakit? Kasi nakikita ng India, pumapasok yung mga submarine ng China sa Indian Ocean.
Ang sabi ng China, huwag kayong mag-alala, yung submarine na yan, nagpapatrolya laban sa mga pirata. Paano, ba't ka naman gagamit ng submarino para sa pirata? Anong klase yan? Talagang papasok sila para magpatrolyo laban sa India. Kaya ang India ngayon, gising na rin. Kaya kasama na rin natin ang India, palakpakan natin ang India. Kaya, yung isang araw, yung E U, ganun din, nagpahayag din. Ang E U, halos trenta na mga bansa. Dati yung Western Europe kasama ang Eastern Europe. Yung dating kakampi ng Russia, Soviet Republic noon, marami diyang kakampi na ng E U. Kasama na nga ng NATO. Nagpahayag na rin sila sa kanilang uh, warning dito sa nangyayari sa South China Sea. Kaya palakpakan natin ang European Union. At nung isang araw, palakpakan natin, nung isang araw, yung G seven, yan yung mga pinakamaunlad na bansa sa buong daigdig, G seven. Doon din, nagpahayag din sila ng isang artikulo, tinututulan nila ang reclamation yan sa South China Sea. Kaya palakpakan natin ang G seven. Kaya, kita nyo, marami na tayong kakampi. Kaya ako nagpapasalamat sa lahat, sa mga police. Thank you for keeping order. Medyo nag-overtime yung kabila. Itong laban namin, pinaglalaban namin para sa inyo rin ito. At uh, muli, harapin natin ang China. Baliktad ang mga... Baliktad. Ilabas ang gulok. Ilabas ang mga itak. Ah, ang itak, ilabas ang itak. Okay? Oh, baliktad ito, balik, baliktad. Balik mo rito. Pakisabi lang sa China, wala na silang kakampi. Napaliligiran na sila. Doon na makikita kung sino ang tama. Siyempre, kung sino marami kakampi, yun ang meron magandang dahilan. Tama? Sino ang kumakampi sa China? Wala na. Yung sabi nila, Russia, kakampi daw. Paano magiging kakampi ang Russia? Sila nga ang nagbibigay ng submarino sa Vietnam. Anim na modernong submarino binigay nila sa Vietnam para ilaban sa China. Meron bang ganun kakampi? So, yun lamang po, muli, sa ngalan ng lahat dito, nagpapasalamat tayo muli sa ating leader, si Junjun. Palakpakan natin si Junjun. At lahat ng mga nag-attend dito sa magandang pakikipaglaban natin, maraming salamat at uh, mabuhay ang ating kalayaan. Mabuhay ang ating Independence Day.